Hello mga langga! Ayan, katatapos lang maligo ni baby girl. Ayan, binoblower ko na siya. At tapos lang ng pasyal namin, then shower na kagad ang aking baby. Yun. Diyan ko siya niliguan sa ano, loob ng off-row. Shower siya. <laughs> Love you, baby girl. Ayan, paganda ka lang paganda, baby ko. Ayan, shout out pala sa aking team. Team Solid Love and Support. Ayan, kay Langga Jocelyn Barlam, kay Langga Sky 25, at sa iba pa na aking mga supporter, kay Langga Myra Villamor, shout out din po sa inyo. Kay Langga Marie, Marie Di Happy, mega love shout out sa iyo, Langga. And kay Tol, vlogger ko no, mega love shout out sa iyo, Tol. Salamat lagi sa pagsuporta and shout out din sa aming kasamahan na si Tol, nakalimutan ko yung name. <laughs> Sorry po, nakalimutan ng name. Shout out lang po sa lahat. Shout out, shout out sa inyong lahat.